What's up, what's up, guys? Hello, hello! Kumusta, kumusta? Morning in the morning! Papasok na tayo! Shout out sa lahat! Good morning! Today is Saturday! Happy Saturday, guys! Ayan si Lola. Morning, Lola. Tapos na magwalis si Lola. Sa probinsya, ang mga lola maagang gumigising. Good morning, Lola. Tapos na siyang magwalis. Noon, si Lola ko, alas 4 pa lang yun, nagwawalis na. <laughs> Ay, ganun talaga sa probinsya, guys, no? Shout out yung mga lola dyan. Sa mga lola nyo. Lahat naman ganun eh kapag sa probinsya, maaga. Alas 4 pa lang, madaling araw, madilim pa, nagwawalis na. <laughs> Ay, nako. Good morning in the morning. Thank you so much sa mga nagpunta sa aking LS. Shout out sa inyo, Sir Batang Motorbike, Sir Rams Motovlog, thank you so much. Busy Mamsi, Ma'am Kulani, shout out. Thank you so much, Ma'am Anaklita, Sir Hyman. Thank you, thank you, Buhay OFW. Wandering Lola, shout out. Thank you so much po, Ate Risa, Mix Vlog, Risa ASMR, thank you so much. Ano po ba? Magtanong ko nga, anong ibig sabihin ng ASMR? Shout out sa sasagot. Thank you so much. Dito na tayo, sasakay tayo ng jeep. Mag-abang tayo ng jeep. Bye muna, guys.
Nasa bayan na.
Pwede ko yun.
Papa, ako sa linya. Hindi ako pumasok. CIDP lang po. Bahala ko dyan. Hindi ako papasok. Akala niyo.
Ang bango, amoy ulam. <laughs> Guys, nakapayong na naman si Mama Tess, oh. Uuwi na naman.
Yan, pakita mo sila.
Wala na naman kaming power. Wala na naman kaming power. Oh. Shout out kay boss.
Picture ba yun?
Guys, wala kaming power.
2 days na. Ayan, wala na naman kaming sahod. Uwian na naman.
Gusto ko pa na mga mapabidyo ka. Bye, boss.
Bye, ingat! Another day, another walang pasok, another walang sahod. Ganun lang yun. <laughs> Bye-bye, guys. Thank you so much for watching. See you sa next video. Uwi na. Another pahinga. Tapos ng maglaba. Plancha.
Guys, sa inyo.
Masakit yung ulo. May anong gamot ng sakit ng ulo?
Parang medical. Nagastos lang tayo ngayong araw na ito na naman.
Ay, buti na, tamang-tama nga sabi ko, hindi na ako bibili kulam. Itong paksiw dito, prito ko.